Tigil-tigilan nyo yung pagpapabuntis sa mga lalaking hindi naman obsessed sa inyo, sa mga lalaking hindi naman kayo gusto, sa mga lalaking alam nyo sa sarili nyo na hindi naman talaga kayo bet, 'di ba? Kasi girl, ang mangyayari niyan, kung mabuntis man kayo ng lalaking yan, magkakaroon kayo ng pamilya. Tapos pag nagkaroon kayo ng pamilya, sisisihin niyo yung lalaki, yung anak, or yung pangyayari kung bakit nagkaroon kayo ng hindi magandang pamilya. 'Di ba girl? Come to think of that. Kasi ikaw, if you're really a good person at gusto mo talagang maging mabuting ina, pipili ka ng lalaking tama para sa'yo at tama sa magiging anak mo. So girl, wag mong ignore yung mga red flag kung alam mo na yung lalaking yan is really not for you. Kung hindi mo nakikita yung effort, hindi mo nakikita yung love kanya, is girl, wag na. Tigilan mo na yan, ha? Kung alam mo sa sarili mo na hindi siya yung tamang lalaki para sa'yo, stop it. Huwag mong i-ignore yung pinaka kahit maliit na red flag kasi ang mangyayari niyan, pwede mo siyang i-ignore ngayon. However, sa mga susunod na taon, makikita mo ulit yan. And possible ayan pa yung maging reason kung bakit kayo maghiwalay. Pag naghiwalay kayo, sobrang dami mong nasayang na pwede mo sanang naibigay sa tamang tao kung kinancel mo na kagad siya nung time na may nakita kang red flag. Sprinkle, sprinkle.